Docs!
Ang dami yung ilaw dito.
Andito na yung food! Oo, si Jason bumaba. Sinusundo ka niya.
Saan ka nagpupunta?
Okay na, box. Okay. Andito na yung food. Okay. Hanapin mo si Jason.
Sino dyan, oh?
Ay.
Kabisado kayo ito.
Tita,
Grabe oh.
Tita.
I can't.
I can't remember.
Yung mga nagmamanage po nung properties ni Tita Evangeline.
ito dito.
Mm.
Hello, Kuya John.
Tita, wait lang.
Sige.
Ay, kumusta kayo?
We're home. Kakarating lang po namin.
Ay, mabuti.
Grabe nung ano.
Oo, mabuti, mabuti.
Ay, tita.
Ay,
Hindi naman po sa ano, pero mas bonggacious dito dun sa isa.
ay talaga?
Maganda.
Siyempre,
Oh. Mas ano,
Ah.
alam ba ninyo yung nagde-design dyan, si Cristel mismo.
mas... Oy, Ate Cristel.
Mm.
Oo, magaling siyang mag-ano si Cristel.
Pero
Mas ano siya.
Magaling lalagay kung anong mga nakakaganda.
baka pwede mo kaming i-ano, condo tour.
Tita, nagpare-request si Tatay Ram ng condo tour.
Ay,
Mm.
o sige, sige.
So, andito po tayo ngayon sa Paya Mansion ni Ate Cristel. At sinagot siyempre ni Tita Evangeline. So, dito sa aking right side, ang ating sala. Ay, yeah, sala. At ang ating poging Tek August na nanonood.
Oh,
Hi po, tita. Thank you, thank you po.
hi.
Ayan, very aesthetic at techram. Ganda oh. And then syempre meron tayong CR dyan, pero mamaya na yan.
Sa'yo?
Mm.
Punta muna tayo sa ating dining area. Ayan. So, ang ganda ng ilaw.
Oo.
So, ayan oh. Bongacious.
Uy,
So, yung editing ni Jason nandito. On our right side, this is our kitchen. Meron tayong wine table here.
Nabasa lang.
Tama po ba? Then, ayan.
Bago ka mapunta dyan, wala ka ba napapansin dito?
ilagay na ba yung grocery na ano, snacks?
Ay! Ahem, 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 ahem.
Wala ka ba napapansin dyan?
Ayan. Courtesy of Tita Evangeline.
Ayun, ayun.
Pinatuloy na tayo.
<laughs>
Pinakain pa tayo. Saan ka pa? Tapos tita, may dumating po na food.
Kuya Gus, pahawak muna. Para mag-thank you lang din.
Hindi po namin... Kayo po ba nagpadala na to, tita, o may ibang nagpadala?
Hindi ako nagpadala ng food.
At saka bakit nalaman yung ano natin dito?
Bili ako ng,
Oh, yun.
Baka tinanong sa baba, ano?
nagpadala lang ako na, nagpabili ako ng mga John, nagpabili lang ako ng Snacks kay ano, sa mama ni Christine at
Yan, tita, ito. I think this is that.
Mm.
papa niya, kasama sila. Sabi ko, bilhan kayo ng pang-snacks.
Yeah.
Alam mo, mahilig tayo sa mani.
Huwag kalimutan yung mga peanuts para kay June.
<laughs> Special mention ng Tech
And then, si
Mm.
Jun sa Bane.
ano din, si Carl, sinabi ko rin na magbili din siya ng pang-snacks din. And then, huwag din kalimutan ang peanuts para kay
Mm.
<laughs> Thank you.
June.
So tuloy ko yung ano, tuloy ko ang home tour.
Mm.
So ito nga, andito yung pogi ko pamangkin
Pakita mo ko.
Hello po.
Hi, Stephen.
Hello po, tita.
with our beautiful cabinetry.
Hello po.
Ayan. Oh, meron tayo dito microwave.
Thank you.
Of course, we have our microwave.
Okay.
Bubulat-latin ko pa ba ito? Ayan, mga lutuan, nandyan.
Baka may gumagapang dyan.
Ah, wala, wala.
Wala naman.
Wala po, tita.
Gagapangin namin kapag meron.
No.
<laughs> So, this is our refrigerator. Ayan.
Ayan,
Mhm.
Lalambot pa lang natin yan.
may refreshments agad.
Uy, meron tayong Four Seasons. And of course, on my left, mga kaTechRam, ay ang ating double deck bed.
Sige, sir.
Mm.
Oo, so super komportable na ito kasi, well, komportable naman tita doon sa kabila.
Tayo din.
Mas komportable lang dito.
May extra bed pa si tita.
Di ba? May ano pa dito, tapos may extra bed pa sa baba.
Oo.
Ayan.
Mhm.
Tapos andito yung cabinet natin. At andun yung poging nagka-camera.
Uh-huh.
Ay!
Ay, nakita ka tuloy.
Ay!
<laughs>
At yung ating office man.
Uy.
Ah?
Ayan, busy-busy siya.
Parang
Hindi ko alam kung anong ginagawa niya.
Nagmamasahe.
Ay!
kumatawa eh.
Pinapatawa ko lang si tita.
Parang electroman.
<laughs> Tita! Thank you, tita.
Ay,
Thank you, thank you, thank you, thank you po. Thank you.
oh, very welcome.
Thank you po. Grabe talaga kaTechRam. Wala akong masabi.
Walang masabi. O, tuloy ko na muna.
O yung continue, continue.
Of course, sa aking next room, ang ating, grabe, parang pang mag-asawa to ah.
Ah, sige, tuloy mo na yung tour. Ah, o dalhin mo nga dyan si ano, si Missy, si Flor.
Parang,
Papuntahin mo dyan si Flor.
Sorry.
mukhang makakaisa kami dito, tita.
Hindi, pagka
Ay! Ay!
Bukas
<laughs> Pwede rin.
Uy, si ano pala, si Jacqueline.
din tayo.
Sabi, iba daw ang pakiramdam niya, kaya daw hindi siya nakasagot.
Opo, kaya nga.
Baka buntis na naman, Ramil.
Ah!
Ah.
Mhm.
Ah!
Na ano nga din ni
Oo, yun din.
Si Jacqueline.
Kuya Jason, tito, sa akin eh. Hindi kaya baka
Kasi yung inedit ko po, na bago siya umalis, sabi niya masakit daw po ulo niya, ganyan bago umalis.
Ah.
Ay, tita, positive!
parang
Ay!
Tapos ngayon, tapos yung update kanina,
napatulala si tito.
Alaka.
Tumitili.
sumasakit yung sumakit yung
Ay! <laughs>
Ala.
Ako, nandito si Kuya Carl, no? Tumitili na yun.
Napatulala si tito, inisip-isip yung ano eh.
<laughs>
Mm.
Nag-recall ba kayo ito?
Saan pala si Carl? Umalis na si Carl?
Opo, naghiwalay na po kami, tita, doon sa Lapu-Lapu Sa center po ng Lapu-Lapu.
Umuwi na? Oo.
Kasi tita, puno na po yung gamit po nung sasakyan para tapos parang uulan pa kaya ho nag-grab na po siya.
Ah,
Para hindi na daw po kami like parang mag-ikot-ikot pa, diretso na po kami sa tower.
ah,
Kaya ayun.
ah, okay.
Mm.
Talagang hindi pa ginalaw, oh.
Okay. Ang ganda nung kinainan ninyo mga table doon, no?
Natatakot.
Tsaka sarap tita ng food.
Yung buong-buong kahoy. Ang ganda.
Sarap. Sarap po ng food din.
Bagong bili yan.
So, yun, masaya ako ay nagustuhan ninyo yung diyan kayo magstay ng
Mm.
So,
long time.
Mm.
Diyan. Sabihin niyo sa akin ha kung gusto niyong until December, Pasko or something.
tinanong ko po, apo. Ano po, December 2026.
Sabihin lang ninyo. Ah, o sige, sige, kahit New Year pa nga eh.
December, <laughs>
<laughs> Walang problema talaga sa akin.
tita ha, December 2026.
Oh, yeah, sure. Sure.
<laughs> Sa buong taon. <laughs>
<laughs>
Ayan. Thank you, tita, for the love and lahat-lahat na tita, salamat po.
So,
Walang ano po, walang sawang pasasalamat.
very welcome.
Mm.
Oh, welcome na welcome talaga. Kahit ano, hilingin lang ninyo basta makaya ko lang ibigay ko.
Ay, wag na. Kami na po bahala, tita.
Mm.
Baka ano na.
Oo.
Ganyan din sa akin noon nung mga ano, pinapag-usap.
Okay.
So, kumusta naman yung lakaran nyo kanina?
Very, very good news. Pero di ko sasabihin kasi manood dapat kayo ng live.
Kaya nga eh, no?
<laughs> Binitin.
Oh, pero umuulan eh, basa-basa sa labas eh.
Mm.
Mahirap yung maglakad-lakad sa labas pag ano.
But in summary, tita, everything is great. Maganda po yung result ng aming pagbili. And hindi man
Mhm.
Kumain na muna kayo sa
namin 100% nabili lahat, but majority po is nabili ho natin, na-order na natin at nabayaran.
Mm. Mm. Dito ka na, may gagawin ka.
Yeah.
So, tomorrow po, hopefully, may pagsama-sama na po namin dun sa gymnasium na may nag-offer din po ng assistance.
Ang ganda ko sa no? No?
So, makikita natin lahat ng ano po natin doon.
Oo. Ah, mabuti.
Then, after that, magre-repack na po nun. And then, mag-schedule na po ng relief operation. Relief giving.
Okay. Eh, meron na yung truck na sasakyan, yung mali.
Meron na po.
Ah, very nice.
Apo,
So, saan yung unang puntahan ninyo?
bukas tita, mafa-finalize kung ano po yung mauna.
Ah, okay.
Yun po yung mga ano, magiging mga adjustment.
Ah, sige.
Yun po.
So, palaging mag-ingat saan man kayo magpunta, ha?
Yes po.
Mag-ingat-ingat kayo lahat. Na kayo dyan, ano, and then yung wifi dyan, okay naman.
Kaya po baka, opo, mas mabilis pati ang wifi, tita. Like, super, super, super faster than dun sa kabila.
Oh, very nice.
Ah, that's very nice.
Mm.
Oo. Hopefully sa Sikyong din, doon sa, kasi meron akong bagong unit doon sa Sikyong, sa Lapu-Lapu.
Mm. Opo. Mm.
Studio lang yun, studio lang yun.
Opo.
Pero maganda kasi may terrace.
Mm. May overview, no?
Makadungaw kayo, may swimming pool doon. If anything, by December, hoping na ma-hook up na lahat doon yung aircon, yung everything.
Mm.
So far naman, nakita ko, pinakita ni Cristel sa akin na nandun na yung refrigerator, yung mga gagamitan, pero ilalagay pa ba?
Mm. Mm.
And then, kung ano man, gusto ko sana na kayo ang unang
Opo.
Ah?
aakyat doon sa bagong
Ay. Ano, napawalling.
Ay.
unit ko doon.
Napawalling na naman po yung isa. Oh.
Agoy, ano nangyari kay Ramil?
Masyado kayong lagi kayong kinikilig dito.
Tinamaan yung electric fan.
Papa, nataas
Ay, sorry.
<laughs>
Sorry, tinamaan ko na pala yung ano.
buntis na naman si Jacqueline.
<laughs> Na,
Napawaling ako.
eh, buntis daw si nanay niya. Mapapawalling ka rin. Ayun.
Ay.
<laughs> Napawalling ulit.
Oo, kaya doon pasilip ko sa inyo yun pag ano.
Ayan.
Pero lalagyan pa kasi yung kagamitan ni ano, si Cristel kasi ang pinapaano ko doon, pinapaayos kasi magaling si Cristel magpaganda-ganda.
Mm. Mm. Galing. Mm.
Iba kasi ang akin eh, mga colorful ang mahilig ako sa colorful. Pero si Cristel sabi niya, "Ate, ako na lang kasi gagawin mo na namang Christmas tree yung mga ano mo."
Mm. <laughs>
Kasi sa mga bahay ko, siya kasi ang umaano eh, pero wala siyang say pag ako yung nagsabi na lagyan ng pula, lagyan ng green, yung mga ganun.
Mm. Mm. Opo.
Kaya ngayon, pinabayaan ko na siya kung anong gusto niya na mga kulay.
<laughs> Mm. Yes.
Oo, ganun.
Mm.
Okay, so ingat kayo dyan, Jun, ha?
See you, tita, sa ano. Opo, live po kami mga 9 or
Salamat.
Ah, sige, manood ako.
mga, opo, mga ganun po.
Manood ako.
Sige po.
Oo.
Ingat po, tita.
Actually, nandito pa ako sa work ko ngayon.
Amping.
Ah?
Ay, opo. Amping po, amping sa
Oh, amping. Uy, may Bisaya ka na, amping ha.
nabubuo, makakabuo na po na ako ng sentence mga next week.
Tita!
Oo.
<laughs> Ito, ito, ito.
Oo. Dapat lang, asawa mo taga dyan eh.
Ito po, tit. Ito, tita, oh, meron to. May baon to.
Tita!
Ay.
Kumusta na iyong kinabuhi?
Ah.
Ah, niga.
<laughs>
Imong kinabuhi.
Niga ah. Yung niga ah. Ah. <laughs> Kinabuhi. Yeah, tama yan.
Tapos hanggang pag-uwi, hanggang 2026, yung pa rin, ano?
Kinabuhi is yung kumusta ang kinabuhi nimo.
Ayun.
Ah, eh, Kuya
Nemo.
Dagdagan mo ng
Hindi,
Alvin,
nimo, meaning,
mali talaga yung ano mo.
Nemo, hindi mo sinabi,
Eh,
kumusta ang
Nemo.
<laughs> hindi, naano mo lang, na-miss ano mo lang kasi
kinabuhi nimo, meaning, ibig sabihin, kumusta ang iyong Ah,
Imong kinabuhi.
Kinabubuhay.
kumusta ang imong kinabuhi, anak ba?
Ha? Tita!
Kumusta imong kinabuhi?
Tita!
Ay,
Usta na iyong kinabuhi nimo.
imo, huwag yung iyong
<laughs>
Naloko na.
Ah, nang...
<laughs> Naloko na.
Hello, kumusta imong
Sige, pag-aaralan ko muna.
Oo.
kinabuhi?
Susulat muna para memorize.
Oh, sulat na lang yun.
Naglibog siya, naglibog.
Yung baka ako kasi masabi ko, naglibog.
Ayan si alam niya yun.
Ano yung naglibog?
Oh, naglibog gani ka.
Magalit ko kayo sa akin.
Ano yun?
Ha?
Naglibog ka.
Libog ganahan?
Naglibog.
Nalito.
Oh, nalilito ka.
Nalito.
Ah, kala ko nalito.
Oo nga,
Oh.
Kala ko nalito.
nalilito.
Iba yung nasa isip ni Kuya Steve eh.
No, ang kalimot,
<laughs>
Naglibog ka.
kalimot is yung
Hindi, kala ko naligo,
Ah.
nakalimutan.
nalito.
Na-confuse.
Na-confuse.
Ayun.
O sige, Jun ha.
Mm-mm.
Ingat na lang kayo dyan. Enjoy ha.
Baka pwede tayong sabay-sabay.
Total, nasa loob na kayo ng pamamahay ninyo dyan.
Thank you so much, Tita Evangeline.
1, 2, 3, go!
Sige.
Thank you, Tita.
Thank you so much, Tita Evangeline.
Tita Evangeline. Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Baka maniwala si Tito hanggang 2026 sabi ko. Thank you, Tita. Ay,
Wala na, okay na.
Oh.
Okay tayo?
oh, kuya. Ay, hindi. Tuloy mo. Ah, yun, kaTechRam, grabe talaga. Wala akong masabi. I can't... Speechless. No, Tito John?
Yes, bonggacious.
Oh?
Grabe.
Kasi gusto niya, tayo pa yung unang tumira dun sa ano niya, isang bagong condo niya, no?
Bago.
Lapu-lapu.
Speechless.
No? Grabe.
Ano yan?
Ah, ito yung alamin natin.
Oo.
Kuya Phil.
Box, kanino nang galing?
Box, di, baka alam ni Box.
Ah, oo.
Sis, ito salarin.
Ano?
<laughs>
Ah, kay Tita
Sige, kaya mo yan.
Sige, Box. Kanino galing yung ano na yan?
Kuya,
ito. Tita
Richelle o Richelle Legaspi?
Legaspi and kay Tito Dudes.
Kuya, ano, Richelle ba yan?
Ayun, Tito Dudes, thank you.
Oh, Tito Dude.
Oh, tsaka si Tita, yung asawa niya nasa Amerika. Tapos si Tito Dudes andito sa Cebu.
Tito Dudes at si Tita Richelle. Thank you so much po sa...
Wait lang po. Tito Jun, pasalamatan muna natin si Tita Richelle tsaka si Tito Dudes sa inyo pong pinadala pong ano, ano ba to?
Yes. And Tita Dudes. Uy, ang the best sa kape, oh.
Snacks. Oh.
Snacks nga daw sabi niya.
Ay, ang bango! Oh, napisil ko yung ano ng amoy.
Ay, sarap sa kape. So, may kape ba tayo dyan?
Tita Richelle. Richelle o Richelle? Richelle?
Richelle. Richelle.
Rochelle. Rochelle Legaspi.
Tita, thank you.
Yan, Tita Richelle.
Thank you, thank you, thank you po.
Kainin natin mamaya sa live.
Thank you po. Thank you. Oh, para makita niya. Thank you po.
Ano na tayo? Wash out muna tayo.
Maganda.